So ayan mga idol, bali nandito na naman kami para sa may Barangay Anao, hindi natuloy yung Minanga San Pablo idol. Balik kami dito sa may Barangay Anao, sa may harapan na Milagros Hospital idol. Maghukay mga idol.
Ren.
Bali ito yung pinakadulo nung ano nilagyan namin ng kite clay.
Sinagwa mo ni.
Kaya dito namin sisimulan yung paghukay mga idol para malagyan ng lagyan ng tubo ng nawasa. So ayan idol, pahinga muna. Konti lang. Para mamaya tuloy na naman sa trabaho. Ma'am, ma'am, customer. Oh, hore nga napade na motor idol, eh, nabalimi na kokotang. Oh, ayan na si Jofer. Sige, tatalang. Tataratatata, tataratatata, tataratatata. <laughs> Mga kayog gitala ni Jofer. Oh, we pa kay pansit kabagan oh. Ano Mickey oh, ano Mickey oh, mata ka mo. Naka kwa, naka-ready lamang. Hmm, sige, tuloy lamang kapata pagkoko idol. Sa Ariel, lupat panata na Ariel. Bago recruit. <laughs> So ayan mga idol, bali tinatanggal muna namin yung mga debris sa taas niya, tapos sila naman ang naghukay banda doon. Alat tumirabi pero simento ta uton na. Yan ari ira kapataga koko mga idol. Ayan idol, ah, nadali. Hindi talaga maiwasan idol dahil di namin nakikita yung mga mga P V C ng mga nawasa na kinabit mga idol. Nabutas. Pero gagawa ng paraan yan dati, dahil aayusin mga idol. May pangayos naman. May pangdugtong ulit mga idol. Kaya lang natigil sila magtrabaho dahil gawa ng no, malakas yung tubig niya idol. Pansamantalang talian muna dahil kinukuha pa nila yung gamit. <laughs> Ayan na idol, ah, talian muna pansamantala para mamaya ayusin pagka natapos mahukayan mga idol.
Doktor ni.
Doktor na kaya ito na nawasa.
Oh, tuloy mana trabaho idol. Ayan idol, kumangtang labi ito pananghalian gapa ta tanganag ko nga na.
Mga idol.
Oh, kumangtang idol.
Ano yan, idol Sandy?
Oh. Oh.
Nawalak kami na idol, Tailagan.
Oh, yan sa Andy, no wala nga na tayo ilagan. Oh, ore ra oh. Idol.
Ang pagbabalik. Ang pagbabalik ni Sandy.
Kumanga na.
Ano ulit, si Cardo.
Kain na, kain na idol. Kumangitang labi pananghalian gapa tama bisi-bisit kami nga na. Tuloy man so babayag trabaho mares man so gapa ngayon to baddi. Malapi ka pa. Hmm. Alright, mapahinga kami nga mana ka pa. Madodoya labi ka pa to baddi. Yan yari, babayag mana sikisikang. Ore, pera karwang, oh. Hmm. Ore, oh, kanya-kanyang doyang ka pera, oh. Kabit ka pa si Sandy to pangingkan na to doyang, oh. Kana to lang patolay idol. Oh, ayan mga idol, ah. Tapos na naman nagpahinga, ah. Balik trabaho na naman kami ulit, mga idol. Balik hukay-hukay na naman sa idol.
Wala, magkape ka na eh.
Ya, wala may <laughs> Joker. <laughs> Bari na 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 eh, tunga ni Joker, aro wala ka ni Joker. Ayan idol, mag-pipe laying na kami. At naikabit na namin yung lima. Ayun, ah, kinakabit na nila banda doon mga idol.
May pipe laying ito, mami.
Ayan.
Kaya tayo, Formando.
Wala si Eric ko, matasal. <laughs> Ayun na sila. Oh.
Dodo pa man, pare ka lamang.
Oh, yan na idol, baba na. Oh, ayan na mga idol, tinatabunan na namin yung aming binaon na ano, tubo ng nawasa. Ayan. Ah. Sabay, linisin na rin mga idol para maganda-ganda naman tignan. Hanggang doon pa yan mga idol sa may mga tao na, na nakaupo. Dito mismo sa terminal pala ito ng bus mga idol. Ayan. Oh. Biyaheng Sampaloc na bus. Sampaloc Cubao. Oh.